Hello guys! First stop. Dito na kami sa Gundagai.
Here.
Ha?
We've been here before.
Yeah.
Ngayon, naglagay ako ng lucy dito.
Ouch.
Tapos ngayon,
Nakita ko na may tabang.
kinuha ko to.
Sa Albury. Hindi na
Kami ano lang eh, express lang.
Tinipid ba kayo? Tinipid?
Breakfast na.
Hello! Dito sa Samako.
McDo.
Tipid ba yan? Tipid?
Muna kami guys. Stop over. Breakfast.
Two hours.
Hindi pa na-monetize.
Ayun na guys.
Holding the door?
Why?
Because I tell people can't go through.
Mm. Ayun na guys, sasakay na kami sa car. Punta na kami sa Sydney. Tapos ang mag-breakfast. Yan. Ah, anong temperature ngayon?
Four.
Four? Ayan na.
Buksan mo na, kunin ko yung ano.
Sakay na kayo. Han, sakay na kayo. Sakay na kayo. <laughs>
Check out.
Oh, there. That's Pops. <laughs> Papa, ikaw, dun ka.
Oh. Oh.
That's Lolo.
Oh.
And where's Janessa?
Right here.
What? It's right there.
It's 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 like next to me.
<laughs> Guys, andito na kami sa Sydney. Ayan sila. Ayan na guys. Pasok na tayo dito sa hotel.
Why are you uh, why are you so quiet?
Ayan guys, andito na kami sa ano, sakyan. Pupunta kami ng Opera House. Hi baby. Hi kuya.
Guys, andito na ulit tayo sa Opera House. But this time, mas <laughs> malapit na tayo kasi nung last time, umuulan. Kaya ang daming tao guys, oh. Kasi nga, um, hindi siya umulan. Maganda yung weather. So, makaka-picture tayo dito. Ayan. Andun sila, oh. Ayan. Ayan guys, yung Harbour Bridge. Ayan, yan. Nandito tayo ngayon. Ayan guys, yung ferry papuntang Manly. Ay, ewan ko lang kung saan papunta yan. Tapos meron din dito ano, Opera Bar. So pwede kang kumain dyan. Yan. Ayan. So punta kami ni Janessa doon sa close to the Opera House. Ayan o. Diyan. Pupunta kami ni Janessa. Hi Janessa, is it cold? Is it? Yeah, it's very cold. Ayan guys, paakyat na kami. Dito na kami sa uh, the baby girl. Ooh. Okay. Ayan na guys, nakapag-picture-picture na kami. Oh, ganda ng weather. Medyo may araw. So, nagutom na yung bata. Ah, uh, maghahanap na kami ng makakainan. Gutom na si Janessa. Asa na sila? Andun pa. May picturan. So, hanap tayo ng makainan. Sumikat yung araw dito. Eh. Hi guys! Nandito kami sa Open House Canteen. Ayan. <gasps> Oh, sarap ng panahon. Nasaan na sila? Wala na. Hi girl. Oy baby, no climbing.
No, no, no climbing.
Sita, no climbing.
No climbing.
I'm not climbing. I'm looking at
Yeah. Don't look there.
Tapos may pasok nag-office pa dyan. Ayaw nila eh.
Yan yung opal, no? Hindi ako
Can I walk into them or no?
Yeah.
Kunwari, hindi namin alam. Kasi lalagyan ko. Yan guys, dito na tayo sa Westfield. Punta tayo ng ano, restaurant. Eh, level three and five.
Guys, dito na lang kami nag-dinner sa ano, parang fast food. O kasi may oras lang magsasara na eh.
Tagal. Parang Jake Cyrus.
Thank you. Okay. Ako. <laughs> And guys, coffee muna tayo. It's twelve degrees dito sa Opera House.
What I drinking there?
That's coffee. Baby Chino.
No, I.
Hello guys. <laughs> Bakit ako umiilaw to? Hello guys. <laughs> Andito na kami sa ano, on the way home na. Sundo na kami ni Mang Chuper. <laughs>
On the way back to our...
Hotel.
Going back to Albury.
<laughs> Yeah. <laughs> Meron pala talaga ilaw. Uwi na kami guys. Nandito kami sa ano. Ano yung sasakyan natin?
Mercedes.
<laughs> Ano? <laughs> Ano?
Mercedes Benz.
Mercedes na ano? Ano?
Uba.
Over.